Lucifer, pride, kayabangan. Today is the feast of Saint Vincent de Paul, and one of his more famous quotations is this: Vincent de Paul said, "Humility is nothing but the truth. Pride is nothing but lying." Oh, ang ganda nung sinabi niya, no? Na yung mga totoo raw, ito yung mga tunay na mapagkumbaba pag nagsasabi ka ng totoo, pag hindi ka sinungaling. Humility yun. Paano nangyari yun? O di ba mga kapatid, makaka-relate kayo, may mga bagay na ayaw natin pag-usapan. Ito yung sermon ko kanina umaga eh. Di ba? Ano-ano yon? Edad. Ayaw na ayaw mong matatanong. As much as possible, pag tinong ka, gusto mo ibaba. Eh mukha ka naman 80 na talaga. Kahit anong kulay ng buhok mo, yung balat mo pang 90 na. Di ba? Pero bakit tayo masabihin yung totoo? Why not tell them I'm 85 and be proud of it? Alam niyo po yung nagsasabi ng mas mababa sa tunay niyang edad, hindi niya po nare-recognize kung gaano na siya kahabang taon na minamahal ng Diyos. Pag sinabi mo yung totoo, I'm 85 years old. Wow! Sana all na umabot ng 85 na minamahal ng Panginoon. Ako po, 50 years na akong minamahal ng Diyos. Okay? That's humility. Ano pa ayaw niyong pag-usapan? Edad. Maliban doon, sweldo. Eh ano ngayon? Ano ngayon kung mas mababa sa kanya? Mas mahal ba siya ng Diyos kaysa sa akin? Alam niyo, sasabihin ko sa inyo, alam ko minsan kapag yung mga nanay nag-uusap-usap, pag may nagtanong, kumusta mga anak ninyo? Kapag may isang nagsabi, successful po siya, isa lang ibig sabihin nun, malaki ang kinikita. Kasi yun ang ating connotation ng success, malaki ang sweldo. So ngayon, yung mga nanay nag-uusap, Ah, successful na ako. Doktor siya sa Amerika. Uy, ayos. Ako, successful din anak ko. Lawyer siya sa United Nations. Oh. Yung isang nanay, sabi, di ko alam kung successful anak ko eh. Pero, katikista siya sa simbahan at sa public school. Hindi naman malaki niya. Tanungin niyo kung sino pinaka-successful sa tatlo. kung pera susukatin at ang alam ng mundo, yung unang dalawa. Pero sa kaharian ng Diyos, naniniwala akong successful din ang taong marunong tumulong sa kapwa kahit hindi malaki ang pera natatanggap. Kasi yung success para sa atin, dapat ipagmayabang. No. We're called not to be successful but to be faithful to God. Amen? Kaya ho, kahit na ganyan, okay lang yan. Ayaw nyo pa matatanong, ilan ang anak ninyo? Eh, wala. Di ba? Pag walang anak, ayaw pag-usapan. Pwede naman sabihin, wala po kami anak eh. Siguro, ito'y kalooban ng Diyos na hindi kami magkaanak para mag-focus kami sa isa't isa. O kaya, panawagan sa amin ay mag-ampon. That's the truth. Then you become humble. Di ba? Iba naman, ilan anak nyo? 50. O, ayaw niya rin matanong kasi 50 anak. Sa iba-ibang lalaki. <laughs> okay? Pero nakita nyo na po, kung bakit humility is truth and pride is lying because the father of lies is Lucifer Pride and finally okay pa ba kayo? las 8 pa lang okay na? inaantok na? tapusin ko na, next time na lang tapusin ko, ang buhay nyo okay konti na lang to, kasi yung 4 and 5 mabilis lang naman eh anger, satan mga laging galit yung wala nang nalaman sa buhay kung di magalit yung hindi nakukumpleto ang araw na hindi nagagalit. Yung natutulog na at nakahiga na, bumangon pa sapagkat naalala niya, hindi pa siya nagagalit sa araw na yon. Kaya siya'y nagalit at naghanap ng mali ng anak, ng asawa at ng kasambahay. At nung siya'y nagalit na, humigan at nakangiti, nagalit na ako. Alam niyo po, isa sa mga payo ko sa mga naglumalapit sa akin at sinasabing, Father, paano ba akong matutulungan sarili ko? Kasi lagi ako nagagalit. Marami na lumapit sa kanya. bakas si Father Manjo, bagong pare, fresh pa lang yung kanyang faculty para mag-absolve. Marami na siyang narinig na ganun. Magagalit eh. Nagalit po ako. Ang isa sa mga payo ko ay ganito. Alam mo, may karapatan ka lang magalit. Kung ikaw mismo hindi ka nagkakamali. Isipin nyo lagi yun. Nagkakamali din naman kayo, di ba? Eh, ba't ang tindi mo magalit? Bakit ang tindi mo magalit? Eh, nagkakamali ka rin. Hindi ka rin perfecto. Kaya ang dapat lang nagagalit yung perfecto. Ha? Usapan? Pwede? Anger is one of the seven capital sins. Si Cristo ba nagalit? Yes or no? Wow. Yes. Ah, with conviction. Para yung galit niya, may dahilan. <laughs> yung malakas ang sagot, laging galit yan. Si Cristo ba nagalit? So nagkasala siya. Kala ko ba nagalit? Uy. Galit talaga yon? Galit hindi. Oh, hindi nyo na alam. Oh, next year ko na sasabihin. Olet. Is anger a sin? Hui. Yes or no? Siyempre, katikisim tells us, anger is one of the capital sins. Hindi naman nakakamali yung katisismo eh. Katisismo ng simbahan to eh. Infallible to eh. Nasa CCC yan eh. Katikisim ng Catholic Church. So, convinced ito kayo na anger ay sin. Tama? Tama? Yes? Nagalit ba si Jesus? Nagkasala si Jesus? O paano may re-reconcile yun? Lagot ka. Alam mo ah. Alam ko yung tinutukoy nyo. Pumunta siya sa templo. Di ba? Nakita niya may man nagtitinda. Anong ginawa niya? Pinagtatawab niya yung mesa. Gumawa pa na pang hagupit, Di ba? Meron siyang pinalo sa panghugupit niya? Meron wala? May nasaktan tao? May lumipad na ibon? Galit ba yun? Ha? Galit? Is that anger? Okay, challenge. Kung makukuha niyo ang isang Bible na nang translation diyan, Jesus became angry bibilin ko yung Bible nyo kahit magkano. You know what is written in the Scriptures? Sabi doon, zeal for your house consumes me. Zeal for your house consumes me. Malasakit sa iyong templo. Ay nag-uumapaw sa akin. Ulitin ko, malasakit. hindi po yon galit. Kaya ho kung kayo, mapagtaasan nyo ng boses ang isang tao, dahil mahal niyo kayo nagmamalasakit, huwag nyo nang ikumpisal. Tatagal lang. Hahaba lang. Pero kung kayo nagalit dahil kailangan nyo maghiganti, manakip, pumatay, manira, yan, kumpisa rin nyo. You get that? Eh, anong tawag doon, Father? Well, take it from St. Thomas Aquinas. Kahit po binanggit yung word na anger doon sa kanyang definition, here is what he really meant, Thomas Aquinas. What happened during that cleansing of the temple is called passion to set things right. Sabihin nyo nga, kasi may kailangang ituwid. Di ba? Di ba ganun din kayo? Sa anak nyo, sa apo nyo, may kailangang ituwid. Kaya nga lagi nyo sinasabi, pinagalitan kita hindi dahil sa hindi kita mahal, kundi mahal na mahal kita. Amen? Yan. Ewan ko kung nasasabi nyo sa asawa nyo. <laughs> Nagalit ako sa iyo, aking mister sapagkat gusto kitang patayin. Baka ganun yung kabila, ano? Pag ganun, kasalanan na yun. Okay? But you have passion to set things right. No? Then you're not sinning. Ito po ang tinutukoy na si Satanas nag-uudyok sa atin na tayo maghiganti, manakit, pumatay. Yan ang tunay na galit. Okay? Okay. Extraordinary demonic activity. Mabilis lang to. Kasi hindi naman talaga ito ang pinunta ko rito eh. Gusto ko maaramdaman niyo yung pagmamahal ng Diyos sa atin. Extraordinary. Apat. Infestation. Mga gumagalaw sa bahay na mga gamit. Extraordinary po yan. Di ba? Infestation. Yung mga tumutunog na piano na wala namang tumutugtog gripong bumubukas mag-isa. Kadenang kinakaladkad. Yan. Ilaw na kumukurap. Pundido yon. Okay? Nandyan lang ngayon. Nalingat ka lang. Nawala na. Pero kung limandaan yon, huwag mo isisi sa Diablo. Magnanakaw yon. Okay? nag That's extraordinary demonic activity infestation. Sabihin nyo nga, ang inaatake ng Diablo ay bahay, lugar, mga gamit, at mga hayop. Okay? Mga bahay, locations, lugar, yan, hayop, bagay. Okay? Yan ang inaatake ng Diablo. That's why, kung meron kayo sa bahay, infestation yon. Okay? Infestation. Pag meron kayo na aninag, infestation. May nagpakita, infestation. Pero ito ang gusto ko sabihin sa inyo. Are you ready for this reality? Here it goes. Sa tuwing makakakita po kayo sa tahanan o saan man, halimbawa na matayan kayo, tapos sasabihin mo, alam mo, nagpakita siya sa akin dun sa kwarto. Di ba may mga ganong instances? Alam mo, naamoy ko yung pabangon ni Lolo. Amoy Alcampor. Yung kasi yung pinapahid niya. Kapag may mga nakita kayong ganyan, I tell you this, and this is the teaching of the Catholic Church, hindi po yan kaluluwa ng tao. Ulitin ko, huwag kayo matakot kasi hindi yan kaluluwa ng tao. Hindi po yan yung mga mahal nyo sa buhay. Kaya huwag kayo matakot. Ano po yun, Father? Simple lang. Demonyo kinukuha nila ang anyo ng inyong mga mahal sa buhay para sa inyo'y magpakita. Huwag kayong palilin lang. Bakit? Sa pagkatanturo ng simbahan, kapag tayo'y namatay, ang kaluluwa natin, diretsyo na agad kung saan dapat pumunta. Langit, purgatorio o impyerno. Agad, agad. Kaya hindi ho totoo yung mga ligaw na kaluluwa. Ghosts. Hindi totoo yan. Lahat yan, demonyo. Kinukuha an anyo ng ating mga mahal sa buhay. Ngayong alam nyo na, baka hindi na magpakita sa inyo. Kasi alam nyo na. Okay? Kayo papalin lang. Kahit na itsura niya yun, sabihin mo, hindi, jablo ka eh. Hindi ka totoo. Kasi hindi pa babayaan ng Diyos ang isang kaluluwang aali-aligid. No. Lahat yan accounted. Kayo nakikita nyo sa bahay nyo, hindi mo lolo yun. Dito nga lang sa Pilipinas yun eh, di ba? Sa Amerika, pag meron paro-paro, wow, what a butterfly. Very good colors. Dito sa Pilipinas, uy, lolo mo yan, huwag mo nga ano yan. Ang mga kasiraan ng ulo natin, ano? Kaya nga yung isang kwento eh, no? Yung isang nagpa-bless ng bahay, tinawag niya si Father. Pagdating doon sa bahay, sabi ng may-ari, Father, si Lola nagpapakita sa taas. Ah, okay. Sabi ni Father, pamilyar itong bahay mo. Sabi no may ari, Opo, kayo po nag-bless nito three months ago. Ah, ganun pa? So, nagpapakita si Lola mo after three months nung binless natin. Opo. Tinanong ni Father yung may ari, um, Magkano ba yung stipend na binigay mo sa akin noon? Father, 300 po. Ah, good for three months lang talaga yon. <laughs> Bigyan mo ako ng 2-4. Dalawang taong hindi magpapakita ang lolo mo. But wait, there's more. May promo ako ngayon eh. Bigyan mo ako ng 5,000 libo. Igagapos ko na ang lolo mo. <laughs> Di totoo yun ha. <laughs> Pero pwede natin gawin yung manjo. <laughs> <Para, para, laughs> Sino gusto magpa-bless ng bahay? Pagdahan si manjo ha. Pag 300 lang binigay sa iyo, good for 3 months lang 'yon. Okay? Pero kung sino man ang magpakita, hindi po 'yon mahal natin sa buhay. Diablo po 'yon. Infestation 'yon. Pangalawa, oppression. Sino po ang mga nakakaramdam nito? Uh, actually, ito yung atake ng Diablo na inaatake yung panglabas na aspeto ng buhay mo. Ibig sabihin, meron kang karamdaman na walang makitaan ng doktor na dahilan, mga ganun. O kaya pag gising mo, meron ka ng mga kalmot, bukol, na hindi mo naman alam kung saan galing. O kaya yung negosyo mo, hindi lumalago. O dili kaya yung relationship mo sa iba, hindi, nang, hindi nagtatagal. Oppression po ang tawag doon. Which may lead to depression. Okay? So yun po, no? O ang tawag doon. Na ikaw ay ginagambala ng Diablo sa panlabas na aspeto. Hindi pa malalim to. Sa magaling yung kalmot mo? Tatlo, madalas. Ayun, nakakakita ko nun hindi naman niya abot yung kalmot, pero meron. O pag gising, may bukol. Eh baka nahulog ka. Okay, mga ganong tipo. Oppression. Hindi ko masyadong palalalimin kasi napaka-rear din itong mga bagay nito. Obsession, mas malalim na konti. Okay? Kung yung oppression, yung panlabas na aspeto, ito naman yung loob. Nandito rin yung nagkakaroon ka na ng depression nga, frustration, natutulala ka na, at ah, ang pinakamatindi, may mga naririnig ka ng bulong sa sarili mo. Oppression, obsession yon. May nagkaroon ako ng gantong pasyente, no? Na-obsess, kasi ang bulong niyang naririnig, saksakin daw niya yung anak niya at gilitan ng leeg. E sabi ko, anong ginawa mo? Eh, minsan no parang gusto ko nang gawin eh. Eh, buti na lang, nagpa-pray over. Okay obsession from within. But the worst that the devil can do to the person is possession. Okay? Napaka-rare. Very rare. Siguro, 5%. But it happens. At ito po ang gusto ko pong linawin sa inyo para po mas maintindihan ninyo kasi mas mahalaga to. Only the devil can possess The body of a person. I repeat, only the devil can possess the body of a person. The, the Blessed Virgin Mary, Jesus Christ, and the other saints, and even the angels, they do not possess people. Never in the history of the world or in the history of mankind did Jesus, Mary, the angels, the saints possess a person. No. Only the demon. Kaya huwag kayo maniniwala sa mga napapanood ninyo na sinaniba ng Santo Nino, ng Birhing Maria. Kapag sinabi sa akin yon, alam ko na agad, Diablo yun. Nanlilin lang. Kaya tinan ninyo, napaka-careful po ng simbahan, lalo na sa mga apparitions ng Birhing Maria. Kasi kailangan i-prove talaga na ito'y galing sa Diyos. Kaya sa dami po ng mga apparitions ni Mary na isinabit sa Roma, iilan lang po ang talagang ina-approve. Baka hindi, mag, hindi aabot sa mga daliri mo sa kamayat pa. Hindi. Of course, Guadalupe, Fatima, Lourdes, mga ah, ganyan, no? Yan, approved yan. Kasi matinding pag-aaral yan. Pero yung magpoposes sa tao, Santo Nino, hindi ho totoo yun. Bakit? sa ang Diyos at ang mga banal, ginagalang nila ang inyong kalayaan. They will not control you. Kaya yung mga sasabihin, ay dun, tuwing gantong araw ng buwan na ito, sinasaniban siya ni Jesus, lumapit tayo at magpagaling. Hindi ho, totoo yun. Huwag kayong roon. Alam ko, may mga nanonood ng ganyan. Corina Sanchez at Jessica Soho, no? Yung bigla magsasabi, Ako ang santo ninyo. Pahingig ng kinde. Para medyo bisaya yung candy niya, no? Sabi niya, Bakit yung candy mo kinde? Ha? Ah, santo ninyo di Cebu. <laughs> <laughs> NON dá com silêncio que dou Para vento satana Não posso ademir que vana Sou pauvado aliás E te veneno pipa Cruz a cruz de que dou Não dá com silêncio que satana Não posso ademir que Son mala cual itse es da biba cruza casi te quiero, no traco sin vivir, solo ver cosa tan da, nogua suave mi da, son mala cual

Subma la cueliva y se ve en la pipa, cruzaca sin diquilú, no da cosí diquilú, para de retro satana, no ni suavar el diquilú. Subma la cueliva y se ve en la pipa, cruzaca sin diquilú.

Summa kwe cuelibas y se ve viva.